Ito na ngayon ang sobrang linaw na tubig ng ilog. Nagsingil ang kalikasan dahil sa ginagawa natin din. Yun oh, parang nalulugmok ako nung nakita ko yung tubig na ganyan sa sobrang linaw, halos mainom, malinis.
Kahadlok sa tubig tan-awon na. Ha? Yeah, oo.
Ilang araw ang ulan, ang daming nangyari, baha, landslide, maraming buhay ang nawala dito sa lugar namin sa Davao de Oro.
Tapay siyang sinigang ngayon.
Yan na ngayon ang sapa na dati. Diyan ako naliligo, naglalaba. Parang hindi ko gustong makita na ganyan na pala siya ngayon. Kaya yung gagawin natin, kung maaari, magtanim tayo ng mga puno. Kasi kung talagang kakalbuhin natin ang bundok, hindi lang ito ang mangyari. Ang kalikasan talagang magsisingil yan. Kung anong ginagawa natin, babalik sa atin din yan. Yun, nakakaawa ang tubig. At ngayon, ito na siya talaga. Yan, putik na. Nakakatakot na nga kasi malapit kami dito nakatira. Sana maisip natin na mahalin natin ang kalikasan. Please like and share para matutunan natin ito. Salamat.
Sa akin ka sasagot.